Tanchellie Lobete, masaya nga ba sa piniling buhay? Kilala si Tanch na may strong personality at napaka-transparent na tao. Kaya madaling mapansin ang kanyang nararamdaman base sa mga post na kanyang ibinabahagi sa kanyang socmed. Palaisipan ngayon ng marami dahil tila may patama o may kahulugan ang latest post nito. Kung mapapansin natin nitong mga nakaraang araw ay pangpa-good vibes ang mga post nito sa kanyang socmed. Ayon pa sa kanyang post, "Maybe you are just so brave. Maybe you know what treatment, what kind of love, what kind of life you deserve. Maybe it was all just a dream where everything worked out, but you chose to wake up because no matter how hard you try, you realize it was all just a dream. Maybe you have suffered but no one cared enough to help. Maybe you were drowning and it's like coming up for fresh air. Maybe people around you will judge you for that, and that's okay. Maybe if they have lived your life, they would have figured it out." Kaya pansin ng mga netizens na parang paiba-iba ang mood ni Tanch dahil nitong mga nakaraang araw ay nagbahagi ito ng update kay Baby Tali. Nag-share ito ng mga videos ni Baby Tali na tumatawa kaya tuwang-tuwa ang mga netizens na sabik na sabik makita si Baby Tali. Kung titingnan naman ang aura ni Tanch ay parang masaya naman ito. Kaya nga lang sa kabila ng ngiti ay parang may nakatago pa ring negativity sa puso ni Tanch. Parang gina-justify talaga niya ang kanyang mga actions at gusto niya itong maunawaan ng lahat. Pilit pa rin itong isinisingit para intindihin siya ng lahat. Kaya sana ipagpatuloy na lang niya ang pagpo-post ng positivity para muli siyang mahalin ng mga netizens.